Mga kaalaman na mindblowing. Tara! Sabay nating alamin ang sikreto sa likod ng Valentine's Day. Alam mo ba na ang Valentine's Day ay may madugong pinagmulan? Hindi lang ito tungkol sa roses at chocolates. May isang pari noon sa Rome, si Saint Valentine, na palihim na nagkakasal ng mga sundalo kahit ipinagbawal ito ni Emperor Claudius II. Bakit bawal? Kasi ayon sa emperor, mas malalakas daw ang mga sundalong walang asawa. Pero dahil sa pagiging pasaway ni Saint Valentine, nahuli siya at pinugutan ng ulo noong Pebrero 14, 269 AD. O di ba, bloody origins? Pero teka, paano naging araw ng pag-ibig ang isang madugong execution? Well, maraming naniniwala na dahil ito sa mga medieval poets tulad ni Geoffrey Chaucer na nag-romanticize ng Valentine's Day. Fast forward sa 18th at 19th century, nagsimula ng magpadala ng handwritten love notes ang mga tao. Hanggang sa naging commercialized ito at nagkaroon ng Valentine's cards, stuffed toys at chocolates. Salamat kay Richard Cadbury na siyang nagpauso ng unang heart-shaped chocolate box. Fun trivia. Siyempre, hindi kumpleto ang video na to kung walang mindblowing trivia. Alam mo ba? Ang pinakaunang Valentine's letter ay ipinadala mula sa kulungan. Ang Duke of Orleans ay sumulat ng love letter sa kanyang asawa noong 1415 habang nakakulong sa Tower of London. Bakit nga ba red roses? Kasi favorite ito ni Venus, ang Roman goddess of love. 1 bilyong Valentine's Day cards ang pinapadala taon-taon. Pangalawa ito sa pinakamaraming greetings cards na binebenta, sunod sa Christmas cards. Pati pets may love life? Oo, 9 milyong tao ang bumibili ng Valentine's gift para sa kanilang mga alaga. Akala mo ba chocolates at flowers lang ang Valentine's Day? Sa ibang bansa, may kakaibang trip sila. Unique Valentine's traditions. Sa South Korea, iba-iba ang Valentine's celebration. February 14, babae ang nagbibigay ng chocolate sa lalaki. March 14, lalaki naman ang nagbibigay ng regalo sa babae. April 14, kapag wala kang natanggap, kakain ka ng jajangmyeon para sa mga single. Sa Denmark, hindi lang roses kundi white flowers ang uso at nagpapadala rin ng anonymous love letters na tinatawag na æggebrev. Kapag nahulaan mo kung sino ang sender, may reward kang Easter egg. Sa Argentina, hindi lang isang araw ang Valentine's Day, isang buong linggo ng pag-ibig. Ang tawag nila dito ay Sweetness Week at puro pagkain at desserts ang handaan. At ayan, ang totoong kwento sa likod ng Valentine's Day. Mula sa madugong kasaysayan hanggang sa sobrang sweet na selebrasyon ngayon. May natutunan ka ba? Comment down below at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang mindblowing facts. Hanggang sa susunod!